May vanilla working vanilla na sorbetes. Ang ilalagay ito ng blender. Ngayon yung kailanganin ko.
Hmm. Oh, ano?
Oh, masamang amoy na keso. Hahaluin ko ito lahat. Napakaganda. Lumalabas na maayos. Ang kulay ay asul na asul. Tulad ng lubos na di ka nakitakit na amoy at lasa. Ibubuhos ko ito sa ice cream machine. Kaya handa ang sorbetes. Ano ang torch na yung lagay na dekorasyon? Oo, ang kahel ay magiging perpekto. Nakakasuklam na bagay. Ilalagay ko ito dito.
Oh.
Hmm. Ay gagawin ko ang isa pa.
Masarap na bagay. Kukuha ako ng pulang sorbetes. Kaya ano ang ihahalo ko rito? Sa masarap na gelator, kanilang konting asul habang nagiging kulay na lila.
Nasa akin.
Oh, iba ang kinalabasan pero ang glider ito ilalagay ko ang timpla sa makinang ito. Ano yung kulay na kinalabasan at ang lasa ay kamangha-mangha. Ang kailangan nating magdagdag ng ilang candy bilang dekorasyon. Tamang-tama ang M and M's. Ilalagay ko ito dito. Sino kaya ang makakakuha ng anong klaseng ice cream?
Ako ang mauna, okay? Oh!
Kamusta?
P R E D!
Kita mo? Gusto ko rin yan.
Paalam.
Napakasarap ng sorbetes! Sobrang ganda! Ang kono ay kaya-ayang gumugulong. Mapapadila ka sa iyong mga daliri! Kahanga-hanga! At ikaw na.
Tara! Sige! Ituloy.
Kadiri! Hindi ko kakainin kahit ano pa man. Kainin mo ito. Para sa'yo ito. Nakakadiring ice cream. Masusuka ako. Ayaw ko nito. Mas mabuting tapusin ko ito agad. Paano mo ginagawa ito? Ay, kadiri. Wala pa akong kinain na mas masama dito. Mamamatay na ako.
Magiging ang astig nito. Tamang-tama ang vanilla ice cream na ito para sa aking ideya. Ano or karwang ni Farouk ito? Huksing nandun. Tingin ko ay pipiliin ko ang mustasa. Sorbetes na may mustasa. Magiging kakaiba ito. Isang natatanging lasa. Unfortunately, siguradong variant si for ang lace ay kasklum-sklam. Sino kaya ang makakakuha nito? Kaya, handa na ang aking super komposisyon. Kailangan na lang gawing sorbetes ito. Oo talaga, napakaganda ng labas ng kulay. Pero palamutian ko ang sorbetes na ito ng pagkaing pusa. Nakakasuka. Ngayon, ilalagay ko ito dito at magluluto ng mas masarap.
Tara na. Sarap.
Sakto lang ang chocolate ice cream.
Kapayapaan.
Kung kailangan na rin ihalo ito sa kung ano, strawberry syrup. Medyo ayos. Aningit pa. Maging matamis at nakakatakam. Gagawa ako ng mga lasa ng strawberry at tsokolate. Ang sarap. Yum! Yan ang kailangan natin. Ibubuhos ko ito sa loob at gagawin ng pinakamasarap na chocolate ice cream. Oo, talaga. Sa amin ngayon ay dadagdagan ko rin ng matamis na makukulay na singsing. Ay, dapat masarap. Ito ang lugar nito. Sino kaya ang kakain nitong masarap na bagay na ito? Sino ang susuwertihin?
Wow! Ang interesante! Maglaro tayo! Isa, dalawa, tatlo? Oh, nanalo ako. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano?
Iyan ay maayos.
Maganda. Ay, hindi. Nagkamali ako. Anong klaseng pelikula ito? Anong bangungot? Ang pangit ng lasa. Kainin mo! Sige, mabubuwa na lang ako. Kakainin ko ng buo. Magpatuloy na. Ang bilis mo. Sige. Oh, oo. Nakakakuha ako ng sobrang cheesy na ice cream. Tsokolate na gusto ko. Kakainin ko siguro ito.
Magkakaroon ako ng vanilla na sorbetes. Simple lang. At kailangan namin ng iba pang bagay. Um, yeah. There was isang nakakadiring bagay. Kay kakainin ko ang lahat. Hindi pa ako nakagawa ng ice cream na may isda. At kukuha rin ako ng broccoli para sa pinakamagandang epekto. Nagtataka ako kung anong klaseng malaimpyernong halo ang lalabas. Pero kung titingnan mo lang, mukhang ayos naman. Pero alam ko na masama ang lasa nito. Natitirang masyadong dekorado. Marshmallows. Akala ng mga babae masarap ito. Pero grabe, ang pangit. Ilalagay ko ito sa kahon. Kaya, kukuha rin ako ng mas marami pang vanilla ice cream.
Sandali lang.
At ihalo ito sa isang masarap. Hmm, hindi. Sa tingin ko kukuha ako ng seaweed.
Kamusta?
Ang ice cream na may seaweed ay magiging maganda rin na kulay berde.
Oh, Diyos ko!
Ibubuhos ko ito sa vending machine.
At gumawa ng berdeng sorbetes. Magwiwisik din ako ng masarap na bagay. Halimbawa, itong magagandang matamis na sprinkles. Mukha itong katangi-tangi, pero hindi ko sasabihin kung anong lasa nito. Handa na ang lahat.
Pwede bang ako muna? Anong nandyan? Oh, ang sarap. Ang ganda. Kailangan nating subukan. Oh, ang lasang kadiri.
Masama? Kailangan nating alisin ito kaagad. Napakahirap! Lasang damo? Hindi, ikaw. Sige, sumasangayon. Ano ang naghihintay sa akin? Oh, ang ganda naman kasabay ng marshmallows! Masarap! Ay, hindi. Nagkamali ako. Nakakadiri ang lasa. Kakainin ko? Sige, kain. Hindi ko malasahan ang isda. Kainin mo. Susubukan ko. Imposibleng kainin. Oh.
Tingnan na lang kung ano yung nanto. Naisip ko na, kukuha ako ng simpleng puting ice cream gaya ng dati. At para sa kulay at lasa, idadagdag ko itong pulang sibuyas. Over. Ito sa nine, and pupunuin ko ito ng Nutella. Malamang ang lasa ng Nutella ay hindi makakatulong dito sa ice cream kahit konti dahil ito ay para na sa mga manonood.
Salamat sa panonood, As.
Oh, ang kulay ay naging kamangha-mangha. Pero ang amoy, syempre, mas mabuting huwag na lang amuyin. Kaya, gagawa na ako ng ice cream ngayon. Lila, napakasarap. As ilalagay ko sa ibabaw ang mga bears. Sobrang ganda. Pero ang pagkadiri ay nakakaloka. Ilalagay ko ito dito. Ano pa kaya ang maiisip ko? Kukunin ko ang rainbow ice cream ngayon. Hmm? Lumilipad. At magdadagdag ako ng maraming mga hita ng manok. <laughs> Kawan ng Coca-Cola ay honey finger sam. Nangan, ubuhos ko ang buong bote. Mas mabuti iyon. Oh, oo. Sa oras na ito, maglalagay din ako ng ketchup para sa buong epekto.
Hey, Matt!
Napakakadiri ng ice cream na lumabas. Ayokong inumin ito. Kailangan sa buhaw sa ko, no? Ang inyong Howard is sorbetes. Ang iyosong espesyal na kone, ang isang palamuting asukal sa itaas. Maganda ang puting asukal na may itim, pero ang lasa ay kakilakilabot. Kaya mga babae, subukan ninyo ito.
Ikaw, ako, ikaw, ako, ako, ako. Ngayon makikita ko si Brady.
Anong meron ako? Mukhang...
Usapang pangloko.
Kaibigan?
Imposible kainin ang horror. Ngayon, ako naman, Lila na may masasarap na mga oso.
Ginoo, tama ba siya?
Ay nako, anong kakilakilabot na ice cream?
Sandali lang. Kukulamin kita. Sinabi kong hindi ko maintindihan na ang manok ay cool.
Diyos ko!
Oh, anong problema?
Ngayon, kasama ang mukha ko. Hindi ko ito makain. Bakit kailangan mo? Sige, kailangan ko itong kainin hanggang huli. Masusuka ako? Paalam?
Napakaraming bagay. Gagamitin ko ang vanilla ice cream bilang batayan. Ano kaya ang ihahalo ko dito ngayon? Sa oras na ito, gagawa ko ng masarap na matamis gamit ang Oreo cookies. Ang kailangan mo? Pero magdadagdag ako ng kaunting nuggets. Isang kawili-wiling lasa ang lalabas. Hahaluin ko ang lahat. Magiging sininasan, ang kulay ay lumabas na cool pero siguro hindi ito masarap. Nuggets ay hiwalay pero ang tsokolate ay... Bubudburan ko ito ng mga french fries. Nakaisip ako ng cool na eksperimento. Para itong bagong mundo sa negosyo ng mga panghimagas. At gagawin ko itong ice cream na ganito. Kukunin ko ang chocolate. Ang sarap. At magdadagdag ako ng masarap na strawberries dyan. Ibubuhos ko lahat ng strawberries na meron ako. Magiging super ito.
Makapaniwala sa'yo.
Inidagdag ko sa siling the sushi. Ano kaya siyang mangyayari? Sa sunod tayo kailangan paghaluin ang lahat. Handa na ito. Maganda ang flavor, hindi ko suswanet.
Ang galing!
Naz Rectory Arkbrin Sorbet. Um, palamutian ito ng mga chocolate chip. Mukha itong napakasarap. Pero syempre, may napaka espesyal na amoy. At ayan na, maaari mo na itong kainin. Tingnan natin.
Ikaw naman. Sumasang-ayon ako.
Salamat.
Oh, mukhang masarap. Susubukan ko kung ano ang lasa nito.
Kapayapaan.
Oh, sige, kaya kong magpasya. Hindi naman ito ang pinakakadiri. Ako rin. Handa na ako? Sige.
Susubukan ko ito.
Hindi. Pero medyo kakaiba ang lasa.
Tsokolate ito.
Siguro kakainin ko ito.
Salamat sa panonood.
Hindi ko naintindihan ang biro. Ikaw ba? At ako, um, tignan mo. Natapos na tayo magkasama. Magaling.
Wow! Barbara! Sinuwerte ka sa buong plato ng popcorn. Si Nick ay hindi kasing dami, pero hindi siya naiinis at kahit papaano ay hindi siya sinuwerte.
Ginawa ni Julie.
Isa lang ang kanya. Julie, ikaw ang magsimula. May naisip ako. Nasaan ang hair straightener ko?
Iyan ang kailangan ko.
Ilan sa mga masarap?
Ang galing!
Ayos! Ako na ang susunod!
Lulutuin ko itong popcorn ng mabilis. Bro, Nick, hindi mo sinabi sa akin na nagtrabaho ka bilang chef. Isulat mo itong resipe. Kukuha tayo ng kawali at ilalagay ang ating popcorn kernels. Hintayin ng ilang minuto at mag-enjoy. Wow, parang pagsabog yan. Mga babae, magtago kayo. Wow! Wow! Nick, talagang sumasabog na recipe ito. May sarili akong paraan ng pagluluto ng popcorn. Ihalo ang cola sa ilang Tabasco at ibigay ito sa iyong matatalik na kaibigan para inumin.
Ano ito? Oh, ano yung lasa na yan? Sakto lang ito sa akin. Salamat, Nick. Mainit, mainit. Wow! Tingnan mo kung gaano karaming gummy eyes sina Barbara at Nick. At si Julie meron lang isa. Haha?
Nick, kung hindi mo pa nagagawa, si Julie ay nasa mood para sa mga biro.
Talunan. Pansinin. Yan ang napala mo. Huwag mo akong guluhin. Bakit kailangan niyo pang mag-away? Ngayon, maghihiganti ako. Nick, ano na naman ang naisip mo? Ketchup sa mata? Ang kadiri.
Julie, kung gusto mo, pwede mong kainin ang mata ko.
Ano? Talaga bang mata mo yan?
Oo, kunin mo.
Ah, alisin mo yan!
Bigyan mo ako ng limang ruby.
Mag-ingat! Kinain mo ang mata ni Nick! Kahit ano'y wag.
Hay, nakakadiri! Ililigtas kita. Gustong-gusto ko ang aking umaga na kape.
Ano yon? Isang mata! Kayo ay tunay na mga palabiro. Ngayon naman ang aking pagkakataon.
Hmm, pa...
Masarap! Kaya kong kainin ito habang buhay.
Wow, grabe ang gana mo. Wow, ang bilis nun. Akin naman, oras na para sa Turbo Power. Masarap. Wow, Nick, ang bilis mo namang kumain. Pwede mo bang ibahagi sa mga babae, please? Gutom na gutom na sila. Isa lang, please. Hindi, akin to. Nick, hindi mo kayang kainin ang daming gummy eyeballs ng sabay-sabay. Huli ka na. Ngayon makikita mo lahat ng kalokohan na gagawin ng mga babae sa'yo.
Kadiri, hindi ko kayang kainin lahat ito. Kadiri.
Alisin mo yan sa akin!
Isa lang? Kaya ko ito.
Ano yan? Mga guys, mag-focus kayo. Kaya nyo to. Ako ang mauuna. Barbara, buto yan. Hindi mo dapat kainin yan. Kailangang itanim mo yan. Mag-ingat. Barbara, ano yung ipinapato mo sa amin? Ngayon, itatanim na kita. Lumaki ka!
Hindi ako makapaniwala dito.
Gusto kong lumaki. Barbara, kailangan mong maghintay ng kaunti. Bigyan mo siya ng panahon para lumaki.
Kailangan mong kumain ng mabilis para hindi mo malasahan.
Ako ang mauuna. Umupo. Kailangan kong mawala agad ang masamang lasa na ito. Iyon ang kailangan ko. Kailangan kong diligan ang aking halaman ngayon.
How'd you wait, Miles? So ay binuling ni Barbara na tumutubo.
Ngayon, may sarili ng tanim na broccoli si Barbara.
Dapat mong... Nakakadiri! Ayoko ng broccoli! Nakakasuka. Mag-ingat at lokohin mo ang broccoli mo. Huwag ang iba kundi broccoli. May idea ako kung paano alisin ang mga ito.
Pero...
Oh, tingnan mo! May pugita! Julie, alam mo na lahat ng kalokohan ay may kaparusahan sa huli at may nakahanda na si Nick para sa'yo.
Hmm, ang sarap. Sige, magpahinga at kumuha ka pa.
Hindi! Ang kadiri!
Sa susunod, hindi mo na susubukang umiwas dito.
Wow, fries!
Paalam. Lahat ay masaya.
Oh! At masarap talaga sila. Pero sandali, hindi sinuwerte si Julie. Mayroon lang siyang isang maliit na pritong patatas. Napakasarap nito pero napakakaunti. Gusto ko pa. Ngayon ako naman, Barbara, pahiram ng konting fries.
Ano? Magtrabaho ka lang. Pwede ba?
Salamat! Siyempre, kumuha ka. Ha? Naniniwala ka doon. Hintayin mo lang, makakabawi rin ako. Pinapainit talaga ni Julie ang ketchup ni Barbara. Ang sama naman. Spike, masyadong mainit. Kapag tiningnan mo yan, yan ang makukuha mo. Barbara, kailangan mong magpalamig agad.
Hindi kasama ang ketchup!
Mas mabuti na yan. Sige, sapat na ang ketchup ko.
Nick, bantayan mo ang french fries mo o baka wala nang matira.
Ano? Napakasarap. Salamat, Sniff.
Kinain mo lahat ng fries ko. Yan sa'yo. Nick, huwag kang magalit. Hello, malaking lata ng Pringles. At napakaswerte ni Nick.
At si, si Barbara ay may buong piramide. Talagang mahusay.
Isa lang ang kay Julie at napakaliit nito. Ayusin natin iyan. Mas mabuti iyan. Hmm, ang sarap. Nick, bakit parang nakapako ka? Ikaw na. Ano? Ayaw bumukas. Dahan-dahan baka mabasag ang tsaa mo. Mukhang hindi mo makukuha ang Pringles mo. Para dyan, may chainsaw ako. Dahan-dahan baka maputol kami. Kaunting hiwa na lang at mabubuksan na ang lata. Nick, isa kang tunay na master. Tingnan mo. Nick, ibuka mo pa ang bibig mo.
Spider, papunta na sa'yo ang mga chips. Sa wakas!
Ingat, Nick! Yuko! Oh, ayos lang si Nick.
Gusto ko ng kapangyarihan.
Kakainin ko na ang masarap kong chichirya. Ingat ka sa paghulog mo ng mga bagay na yan. Masakit yon. Mmm, ang sarap. Anong namiss ko? Nick, mabuti pang magtago ka na lang sa ilalim ng mesa. Naglalagay si Barbara ng bomba dito. Julie, yumuko ka. Hindi na ako maloloko ulit doon. Wow, handa ka. At si Nick, ano? Hindi.
Ingat, may construction tayo. Barbara, itikom mo ang iyong bibig.
Oh!
Hahaha. Gumana ito.
Anong nangyari?
Minalas na naman si Julie. Isa lang.
Magkaibang magkaiba mula sa...
Skittles. Wow, and why Barbara, your whole kills the Skittles.
Isa lang ito at napakaliit. Sandali, may naisip ako.
Julie, hindi ako sigurado kung gagana yon pero malaya kang subukan.
Wow! Ang astig niyan. Mas mabuti na.
Wow! Ang sarap, sobrang sarap. Pwede kong kainin ang Skittles magpakailanman. Wow! Ang galing. Nick, turno mo na.
Tingnan mo ang kaya kong gawin. Wow!
Mga sorpresa, pero kailangan mo pa ng kaunting practice.
Pagod na ako.
Pero alam ko kung sino ang mas maraming Skittles. Nick, sa tingin ko hindi magugustuhan ni Barbara ang ideyang iyan.
Para hindi niya mapansin ang mga kamay na nakahiwalay.
Ito ay Nako! Aling lasa ang uunahin ko? Ito ba? O ito? Hindi, gusto ko ito.
Hindi ko mapili. Masyadong mahirap. Naisip ko na! Ano yon? Isang lottery na tutulong sa akin pumili ng kulay. Buksan mo. Halika rito.
Tayo'y...
Iyan ang kailangan ko. Magsisimula ako sa bird? Ay!
Ang sarap! Gustong-gusto ko ang Skittles. Gusto kong subukan lahat ng lasa ng sabay-sabay. Ang sarap talaga!
Ano to?
Ano kaya ang nandito? Wow! Ito ay isang higanteng Skittles candy. Wow! Ang laki nito at siguro napakasarap. Totoo yan! Napakasarap! Wow! At may sorpresa ito. Mga babae, ihanda ang inyong mga kamay. Sapat ito para sa lahat.
Wow! Ang sarap talaga ng Twix.
Ano?
Sige. You can the Mexican the Night.
Ako muna. Ikaw. Mag-ingat ka. May naisip ako?
Julie, mag-ingat ka. Puputulin mo ang lahat.
Paalam. Paalam.
Ang sarap! Kaya kong kainin ito magpakailanman.
Julie, ang dumi-dumi mo na kailangan mo ng maligo ngayon. Susunod na ako.
Mag-load ng mabilis.
Inasikaso mo ang mga pambalot na iyon.
Mo, ang sarap.
May kulang. Mainit na gatas lang ang kailangan natin.
Anong nangyari sa musika?
Wow, tunay na tsokolating cocktail yan.
Wawa! Bagay na bagay!
Ngayon, ako naman. Wow, mayroon kang buong pader ng Twix. At kailangan kong gibain ito at buuin muli. Nasaan ang mga gamit ko? Nutella. Yan ang kailangan ko.
Gagawa ako ng tunay na skyscraper na gawa sa Twix.
Nick, hindi mo dapat iniwan ang mga bata kasama ang iyong mga sanga.
Anong nangyayari? Hindi! Hoy!
Pasensya na, Nick. Ayos lang. Naka-hard hat ako.